Patay ang labing isang individual matapos ang salpukan ng isang pampasaherong bus at isang pick-up truck sa Cagayan. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa C C T V footage, makikita ang isang sasakyan na lalabas mula sa kaliwang bahagi ng intersection. Mula naman sa main road, tanaw rin ang headlight na paparating na bus sa barangay Abayaga, Abulug, Cagayan. Mabilisang nasapul ng bus ang papalikong pick-up truck bandang alas dose ng umaga kahapon. Halos mayupi na ang pick-up truck sa lakas ng pagkakabangga. Basag-basag naman ang salamin ng Florida bus. Ito naman ang kinahantunan ng labing isang pasahero ng pick-up truck. Nagkalat na sa kalsada ang mga tumilapong katawan ng mga pasahero na nakapwesto sa cargo bed ng pick-up truck. Kinilala naman ang mga nasawi sa trahedya. Kabilang sa mga binawian ng buhay ang mga anak ng driver ng pick-up na nasa isang taong gulang pa lamang at dalawa hanggang tatlong taong gulang naman ang isa pang batang nasawi.
May pasaherong uh, thirteen na katao yung uh, Toyota Hilux at uh, uh, pang pang uh, fourteen po yung driver.
Ayon sa Abulug Police, galing sa lamay mula sa Apayao at pauwi na ang pamilya sakay na pick-up truck habang biyaheng Baguio patungong Santa Ana, Cagayan naman ang bus. Wala pa raw traffic light at naka-duty na traffic enforcer sa intersection kung saan nangyari ang aksidente.
Uh, sa left side niya kasi may mga establishment o yung mga stalls doon na uh, hindi mo kaagad-agad na mapansin o makita yung uh, incoming na ano o yung paparating na sasakyan. Dumiretso siya eh, hindi siya nag-minor uh, o hindi siya nagpreno considering na intersection niya uh, intersection yung uh, area na yon.
Duguan ang bunbunan at mukha, puno ng mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan ang driver. Sugatan din ang dalawa pang nakaligtas na sakay ng pick-up truck, ngunit nawala ng malay ang isa sa kanila dahil sa aksidente. Malubha ring nasugatan ng driver ng bus na nabalian ng buto sa paa, habang may major injury din sa paa ang konduktor. Nagkaroon naman ng minor injuries ang ilan sa dalawampu't tatlong pasahero ng bus. Ilang estose ng inararo ng pick-up truck, pero mabuti na lang, tapos na ang operating hours ng palengke kaya wala nang mas marami pang nadamay sa aksidente.
Doon sa lakas ng impact ng uh, pagkabangga ng passenger bus doon sa pickup ay tumilapon o, o tumilapon ito sa mahigit na oh, more or less uh, twenty meters at doon nga sumadsad doon sa isa, sa sa Ayaga Market. So doon nasira yung isang stall doon at ah, yung may-ari ng stall din ay nag, ah, nagkaroon din or nagtamo din ng ah, ng ah, minor injuries.
Kasalukuyan pang nagpapagaling sa ospital ang tatlong nakaligtas na sakay ng pick-up at ang driver at konduktor. Wala pang official statement ang bus company kaugnay ng insidente, pero ayon sa pulis ay nagpadala na ng representative na abogado ang kumpanya. Nag-uusap pa ang magkabilang kampo para sa settlement. Sasampahan ng driver ng bus ang reklamong reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to properties. Inaalam pa ang danyos ng pinsala. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.